Ang maibibigay ko po na pamagat ngayong hapon, ayan, ano ang mga paraan kung paano maipakita ang pagiging taos sa puso? Ayan. So, ano ang mga paraan kung paano maipakita ang pagiging taos sa puso? So, unang-una po, ayan, kapag tayo po ay kumakain. Ayan, number one, kapag tayo po ay kumakain. Ito po ay matatagpuan sa 1 Corinto 10:31. Yan, sabi po niya dito, kaya kung ngayoy nagsisikain man o nagsisiinom man, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, ibig sabihin po nito, mga kapatid, anuman ang ating ginagawa, kumakain man, umiinom man, gawin natin ito for the glory of God. Yan. Lahat ng ito ay dapat sa ikakapuri at ikaluluwalhati sa ating Diyos. So, paano natin mapapapurihan ang ating Diyos kapag tayo ay kumakain? Alam niyo po ba, mga kapatid? Sigurado alam na natin yan. Ayan. So, syempre, kapag tayo kumakain, ayan, kailangan muna tayong magpasalamat. Amen? Amen. So, paano yung way ng pasasalamat? Syempre, yung dapat manalangin po tayo bago po tayo kumain. Syempre, ng bukal sa ating puso, yung hindi tayo napipilitan. So, kailangan manalangin tayo ng bukal sa ating puso. So, dapat po na sana alisin po natin yung mga ugali natin na kapag may, kuminsan, may nakita tayong mga pagkain, ayan, lalo na kung masarap, aba, parang susubo na kaagad. <laughs> Ayan, so dapat hindi po sana, mga kapatid. Ayan, ugaliin po sana nating magpasalamat muna sa ating Panginoon. So, wag sana nating sinasayang ang mga biyayang ibinibigay sa atin ng Panginoon. So, yun po yung una. Ayan, kapag tayo ay kumakain. So, sa pangalawa po, ayan, kapag tayo po ay nagpupuri at naglilingkod sa ating Panginoon. So, ito po ay matatagpuan sa Efeso 5:19.
Yan, sabi po sa Efeso 5:19, mag-awitan kayo ng mga salmo, mga himno, at mga awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ito po ay matatagpuan sa Efeso 5:19. Ayan, kapag tayo nagpupuri at naglilingkod sa Panginoon. So, yan, unahin ko pong example yung miyembro ng worship team, kagaya natin. Yan. At syempre kahit hindi lang worship team, lahat na tayong na nagpupuri sa ating Panginoon. So, sa worship team, ayan, bilang miyembro ng worship team, ayan, tayo po ang inatasan, ayan, na mag-lead ng mga papuri sa ating Panginoon. Sa pamamagitan ng pagli-lead natin sa mga papuri, paano natin maipapakita? Yan, ang pagiging taos sa puso natin. So, ayan, maipapakita natin ito kung kailangan ibigay natin ng the best natin sa pagpupuri sa ating Panginoon. Yan. So, kumbaga, ibigay natin ng todo-todo. Yan. At kailangan na todo-todo yung ano natin, yung pagpupuri natin sa Panginoon. Dapat ipakita at ipadama din natin na feel na feel natin.
Amen.
Yan, ang magpuri sa ating Panginoon. Dapat, kung ang kanta ay masaya at ayan, nakakaindak, eh dapat masaya din yung ating mukha. Di ba? Amen, mga kapatid?
Amen.
Ayan. At dapat, kung nakakaindak naman yung kanta, yan, galaw-galaw din natin pag may time ang ating katawan. Yan. Hindi dapat yung ang saya-saya ng kanta, tapos nakasimangot naman tayo. Diba? Ang pangit naman tignan, diba? So, kailangan kapag masaya yung kanta, kailangan, ayan, nakangiti tayo, masaya yung ating mukha. Yan. At kapag yung talagang sarap sayawin yung isang kanta, dapat igalaw natin ang ating katawan. Huwag tayong mahiya, mga kapatid. Yan. So, hindi sana yung gumagalaw ka, pero parang poste naman. <laughs> Parang poste naman <laughs> yung pagsayaw mo. O kaya yung walang kabuhay-buhay, di ba? So, dapat kapag sumayaw tayo yung todo-todo.
Amen.
Ayan, talagang kung pwedeng, kung sinabi niya na lumundag, ay lumundag ka mo't akabsat. <laughs> Tanga dinundag.
Amen.
Ano kasjay, kabsat?
Right, right to the left and right to the right.
So, kailangan i-praise mo talaga ni Apo. Kailangan feel na feel.
Amen.
Yan. So, dapat ganun yung gawin natin, mga kapatid, kapag nagpupuri po tayo sa ating Panginoon.
Amen.
So, ayan, hindi lang po para sa mga, yan, hindi lang po para sa miyembro. So, lahat na tayo, mga kapatid, na nagpupuri sa ating Panginoon. So, dapat hindi ganito yung mga pinapakita natin sa ating pagpupuri. So, dapat yung bigay natin yung todo-todo.
Amen.
So, kung talagang mahal natin si Lord, mga kapatid, ipakita at ipadama natin sa Kanya ng buong puso o taos sa puso ang ating pagpupuri sa Kanya.
Tayo kailangan may galak.
So, huwag natin intindihin o pansinin ang mga sinasabi ng tao.
Diba?
Ayan. Ang pansinin natin ay ang ating Panginoon, huwag yung mga tao. Kasi, ayan, siya yung pinapupurihan natin, mga kapatid. Ayan. So, isa pang halimbawa na maibibigay ko, ayan, yung kapag tayo ay na-schedule. Ayan, kapag tayo ay na-schedule sa mga, <laughs> ayan, tumatawa si Sister Olive. <laughs> Kapag tayo ay na-schedule, ayan, sa mga gawain ng church, dapat sumunod po tayo, mga kapatid. Huwag tayong magreklamo. Ayan, sumunod tayo ng buong puso. Ayan. So, yun po yung pangalawa. So, sa pangatlo naman, ayan, kapag tayo ay nagtatrabaho o kaya nasa trabaho. So, marami sa atin mga ano dito eh, mga trabaho na din. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa mga taga-Efeso 6:7. Ayan, sabi po niya dito, Efeso 6:7, maglingkod na may mabuting kalooban, na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, kapag tayo ay nagtatrabaho, o nasa trabaho, sa church man, yan, sa kumpanya, o kahit saan na trabaho natin, dapat ipakita po natin ng buong puso ang ating pagtatrabaho.
Amen.
Meron mang nakakakita o wala, ayan, dapat magtrabaho pa rin po tayo ng maayos.
Amen. Do it for the glory of God.
Yan, hindi yung pakitang tao lamang po tayo. Yan, ano po ba yung pakitang tao? Yung anong ibig sabihin? Yan, yung kunwari masipag.
Gayang ayuda.
<laughs> Kunwari masipag.
Ayuda yung tupad. Kunyari, parang sweldo.
O kapag andyan ang kanyang amo.
Tupad. Pag hindi makikita yung amo.
Ayan. So, dapat hindi po ganun, mga kapatid. Dapat mayroon man yung amo natin, ayan, o wala, dapat ipakita natin na masipag tayo ng buong puso.
Amen.
Ayan, kasi So, dapat masipag tayo mga kapatid. Ayan. Kasi alam niyo ba mga kapatid, lahat ng ating ginagawa, may CCTV yan. Naniniwala po ba kayo?
Yes.
Oo, naniniwala kayo, di ba, na may CCTV? At sobra pa sa CCTV.
Malaki.
Yan. 24 hours na nakabukas ang camera. At walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus.
Panginoon.
Tama. Yan. Palagi siyang nakamasid sa atin. Palagi. Hindi lang araw-araw. Basta 24 hours. Yan. Talagang nakamasid siya sa atin. So, kaya kahit wala ang ating boss, andyan ang ating Panginoon na nakakakita sa atin. Yan. So, lahat ng ating ginagawa, nakikita yan ni Lord. Lahat. Ayan. Kaya dapat magtrabaho tayo ng bukal sa ating mga puso. So, alam niyo ba, mga kapatid, na kapag magaan sa puso mo yung pagtatrabaho, ayan, hindi mo namamalayan o hindi ka nakakaramdam ng pagod. Naramdaman niyo na po ba yun, mga kapatid? Oh, amen. So, kaya kung yung mga hindi pa nakaramdam, ayan, kailangan magtrabaho tayo ng maayos.
Kapit.